Hi, mga ka-shaky!
Hello guys.
Kumusta ang experience?
Andito po ako ngayon. Kasama niya.
Ay, hindi, wala ka. Wala ka.
Pinahiri.
<laughs>
Diyos ko, paano magmamarites yan?
Kaya pa rin naman na, bakit? Nagabula-bula pa rin ang bibig.
Ganda, Ipin.
Good morning!
Good morning! Ako mag-i-intro <laughs> kasi sanayin ko yung sarili ko na ako muna magsasalita dahil kikita nyo naman sa thumbnail kung anong meron ngayon, kung anong vlog natin ngayon. Ayan. So, na pag-usapan namin mag-asawa nga nung mga nakaraan pa na papaayos na nga namin yung ipin niya. Para syempre, umayos na rin yung ipin niya.
Tumuwid na.
Tumuwid na.
Ito siya ngayon.
Kasi nung mga nakaraan, kung natatandaan nyo, pinabunot yung left side, tapos nung after a week, right side naman. So pinahilo muna namin ng maigi yon bago mag-proceed sa next step. Yun nga yung pagpapa cleaning pasta and brace na up and down. So hopefully na hindi siya mahirapan kumain. Sabi ko nga kaninang umaga nung nagluluto ako, after ko magluto pala ng almusal, babe, kumain ka na ng marami kasi baka hindi siya makakain ng mga medyo solid food. So possible kasi ang makain niya lang yung mga, ano ba tawag doon, mga liquid-liquid, mga lugaw ganun, baka noodles ganun. Yun. So baka hirap pa kasi kailangan yon malamig yung ay hindi mainit yung noodles yata yung kakainin niya. Malaman din pa mamaya.
At dahil nga kumain ako ng marami, malilate tayo ngayon.
Pero
Ala, anong oras na?
10 a.m. ang schedule namin niya. 10:15 na. Pero yun, nasabihan naman namin si Doc Mai. Doc Mai! <laughs> Pasensya na po at kumain ng marami si Juby, <laughs> si Shake Girl.
Matagal mo kasi magluto eh.
Oh, hindi na nalibang ako sa pagsasangag. Pagka nagsangag kasi ako, gusto ko yung talagang nadadry yung yung kanin. Talagang toasted siya, no?
So, sa mga nagtatanong po, bakit di ba dapat yearly ginagawa ang pagpapadentist? Eh, hindi nga po ako ganun. <laughs> Takot nga ako magpa-dentist. Na nakapaano ako noon once, root canal, kasi pinilit ako ni nanay dahil mag-aabay ako kay Ate Jing. Tapos sobrang sira talaga yung dito ko sa harapan. Yan. Ito po, root canal na yan, yung tatlo na yan. Kaya maitim na siya. At saka siya yung hindi pumantay.
Doon sa iba ng ngipin. Parang naiwan siya itong mga, basta hindi pantay. Hindi naman ganyan yan noon. Titingnan ko nga sa pictures ko noon, hindi sila ganun. Pero siguro nga, yung pag-ano ng panahon, naiiba din yung kanilang posisyon. Nagpapalinis naman po ako ng ngipin. Yun nga lang, hindi ako nagpapabunot, takot ako magpabunot. Palaging binibilang lang ni Doc na, ito 11 ang may sira. Ay, ganun, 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 ganun lang, hindi ko na binabalik. Kasi may fear din ako. Ay, nung kailan, talagang siya ang nagpa-schedule. Tapos biglang hinila niya lang ako doon. Pabunot ako, imagine, 5 ngipin. Ang sunod, apat.
Tas binala ko na talaga yung iwan siya doon kasi baka mamaya mag ano pa, tumagal pa yung pagbubunot pag nandun ako.
Apat yata. 3.
<laughs> Ayun, nabunot naman ng mabilis.
Naka-pressure. So, yun. Ito na, papabraces na kami.
Ikaw lang.
Ako pala. Papunta na kami ng dentist. Sa totoo lang naman po kasi, dito sa probinsya, wala ka talagang, kung hindi mo talaga babudgetan kasi, mahirap din makapagpa-braces dahil syempre noon, palagi inuuna ang mga tuition fees, mga ganyan, mga pangbukid. Tapos nung naging independent naman ako sa, ano, sa aking salary, hindi pa rin talaga, hindi pa rin talaga. Hanggang sa, yan na, siya na talaga yung nagbigay ng way para yan na. So, papabrace na ako.
Actually, nung meron kami time sana ng ano, no babe, no, may time tayo nun, ba, before wedding sana.
Nabunot na ito, nabunot na yan. Tsaka yan.
Kaso, iniisip niya naman yung gastos sa pagpapabrace, which is medyo malaki nga. Hindi naman siya ordinary brace na ikakabit. Then, pakasalin nga kami. So, yun nga, nangailangan din kami ng panggastos sa pangkasal.
Napanggastos that time. Kaya naudlot pa hanggang sumunod pa isang taon ulit. <laughs>
Tapos, nung meron na ulit,
Hindi man nabibigyan ng time.
naisipan naman namin mag-business. So, kailangan ng puhunan at hindi pa nga rin siya decided na magpabunot.
Okay lang naman talaga nagmamadali. Tsaka madaming mga intervening factor sa daan, kainis. Dalian nyo! Late na kami. <laughs>
So, yun, hanggang sa okay-okay naman at nagkaroon na ng budget. Talagang kailangan ko na to kako i-push. Though may fear pala siya dun sa ano, sa pagpapabunot. Yun po ang isang dahilan, number one dahilan. Kasi
Walang nagawa. Pabunot na. Nung nagpapabunot ako, naalala ko, ninenervous ako. Ito, kinakabahan ako. <laughs> Sabi ko parang gano'n. Nanginginig yung kamay ko noong unang, ano eh,
yung unang papabunot mo, no?
unang session.
Kaya mo yan, babe. <laughs> So, yung po, no, nakasalang na siya. Hindi ko na bibidyoan yung ano, yung buong process kasi medyo matagal yon at nagpaalam lang ako ng konting-konti doon kay Doc Mayra. Ay, yun. Abangan na lang natin yung ano, yung after ng pagpapalinis, pasta and pagpapabrace niya. So, yun. Hopefully na maging okay. Yeah.
Handa ka na bang makita?
<laughs> Tingin, tingin.
Handa ka na bang makita? Ready.
<laughs>
<laughs>
Ayan, maayos na. <laughs> Sige nga, salita ka nga.
Nakakapanibago. Okay lang naman, parang dati pa rin. Pero feeling ko talaga mag-ano, magsisingaw-singaw. Kasi nababangga eh.
Oo. Kasi, wow.
Parang ano. <laughs>
<laughs>
Yan yung inaabangan ni <laughs> Dada Ate Tin.
<laughs>
Yung parang.
Yun o.
Thank you so much, Doc Mara Ibarreto and Ate Christy. Yan na si Doc! Doc, thank you so much.
Doc, pakita ka naman dito.
Ayan po.
Hello po.
Sa mga gusto magpa-braces, dyan po. <laughs>
Thank you.
Oh, tama na, magbayad ka na.
<laughs> So, yan na. Kailangan every adjustment, nandiyan ka talaga ha, para mabilis.
Tapos gagawin ulit natin si Doc Maite. Magpa-picture kami sa inyo.
Oo nga pala. Ba't ang dilim dito?
I-thumbnail natin.
Ay, ito pala oh. Yan oh.
Picture lang daw saglit. Nahirapan tuloy siya.
<laughs>
Lagyan ko kasi siya daw ng ano, yung barrel ko. Pasta na lang na ano, kasi nahihirapan. Pag ganito.
Sige nga, salita ka nga.
Ayaw mo siya parang ano talaga.
<laughs> Thank you po.
Sige po, thank you very much. Sige na, chat-chat na lang.
Abangan ko yung parang-parang mo dyan.
<laughs>
Sige po! Salamat! Thank you po na marami. Galing ni Doc, ano. Ah, ang lala, feeling ko ang lala ng ngipin ko kasi iba-iba talaga yung shape eh.
Hindi, oo. Kaya yan. May nakita pa nga ako dyan na mas worst, pero naayos.
Tapos imagine, ang daming pinastahan. As in, sobrang dami na hindi mai-imagine ng iba na ganun <laughs> yung kinalabasan ng pagpapasta.
Nag-e-expect ako, hindi ako nag-e-expect ako, hindi siya makakapagsalita. Ay, kaya naman pala.
Ano, Kaya naman yung S lang kasi hindi siya magka...
Oo.
So, op, dahan-dahan. Ipaliwanag ko na lang rin po. Baka merong case dyan na ganyan. Ito pong kabilang gilid ko, half. Katulad ng sabi ni Doc kanina. Okay siya, sakto siya dun sa bite sa ilalim. Tapos itong half, hindi, nakapapasok siya.
Mm.
Kaya itong sa baba din, hindi siya buo kasi, oo, hindi sila swak dalawa.
Half lang din ang okay.
Sa tagal ng panahon na ganun.
Mm.
Hindi na sila nagswak dalawa. Yun yung reason niya rin.
Bali, kada siguro taon nag-a-adjust yung ipin mo.
Oo.
Though sabi mo naman dati, hindi naman ganyan ipin mo dati.
Hindi. Tsaka hindi naman ako bungi.
Mm.
Hindi man ako nabungi noon. Ngayon pa lang ako nabungi. Pero, yan na nga. Okay din pala. Kaya pala talaga pag yung naka-brace, ang ngiti mo, ganyan na talaga.
Mm. Kasi sasabit pagka half lang. Yan, ganyan, ganyan. Ayan, <laughs> hindi.
Ah, thank you sa asawa ko sa
Paano yung asawa?
thank you sa asawa ko sa pag-sponsor. Dahil nga po hindi pantay, kaya ang ginawa ni Doc, sa pasta ko dito, naglagay siya ng extension, parang mas tinaasan niya.
Mm.
Yun lang yung dalawang gilid lang yung nagtatama. Actually, ito lang. Yung nagtatamang ganyan.
Mm.
Ah, sila lang yung magkatamang dalawa.
Pero pag umayos na yan, aayusin niya pa yung pinastahan niya.
Oo. Oo, tatanggalin niya.
Parang ititrim or what. Parang ganun.
Ititrim daw. Ititrim daw ni Doc.
Wow, happy na ang asawa ko.
Thank you ulit, Doc. Ayan, thank you ulit, Ate Tin.
Uy, thank you din po pala sa mga nag ano, no, sa mga nagko-comment po na magpaayos ng ipin.
Paayos na, paayos na.
So, yun na po, ito na po.
Siya yung na-pressure. Ako kasi hindi ako na-pressure eh.
Hindi naman totally pressured, pero 'di ba nga parang ay di oo nga naman no.
<laughs> Parang yung idea na, oo nga, dapat talaga.
Mm. Yun nga lang talaga wala pa kaming time nung nakaraan yun maipaayos.
Tapos nung, basta, ang daming kwento behind this.
Mm.
So, thank you Lord na rin at okay na. Kasi ito yung mga panlinis na kit. Galing rin kila Doc ito.
Wow, thank you Doc Mai.
At Ate Tin, syempre.
Ate Tin din pala.
Sa tiyaga niyo po sa aking ngipin.
At tiyaga ni Ate Tin na mag-remind talaga nung before pa kami ikasal, nagpalinis siya, gusto na na sana nilang bunutin, kaso nga kakasal, yun, remind siya ng remind, parang kada kita namin nagre-remind, hanggang sa, ya, ay, nako, natupad din.
Tuwan-tuwa yung asawa ko.
Hindi kasi nga, comment nyo po kung sino po yung mga nagbuntis po dyan na nag-weak yung ipin. Kwento kasi ng kwento si Ladok May na pagka nagbuntis, pumupunta doon at wala naman silang magawa kasi hindi nila mabunot kasi nga kailangan ng gamot o baka
Pag may nagbuntis, umiiyak. Bawal ang anesthesia, bawal ang mga mefenamic.
maapektuhan ng bata. So wala silang magawa, hindi nila mabunot. Iiyak nang iiyak lang yung buntis.
Yun yung ano niya, gusto niya talaga ma-achieve yung walang magsakit sa ngipin ko.
Pagka Lord, pagka binigay niya sa amin yung ano, yung pag nagbuntis na siya.
Feeling ko itong sasakit. Ito yung sa taas ito. Kasi yun yung talagang babangga. Itong baba hindi pa yun. Pero may binigay naman dito si Doc na ano, yung yan, pangtapal.
Para hindi siya magsingaw.
So, hindi, para hindi masabit. Oo, tama. Para hindi magsingaw.
Tingin ako.
Nasabit. Pero maganda yung braces, hindi siya nakakasabit ah.
Braces. Aba, braces.
Braces.
<laughs>
Yan, katalsik laway ko. Braces. Kasi nga, singaw dahil nga hindi siya magkatapat. Igaganon daw muna siya. Tapos babalik.
Worried ko rin sa kanya yung pagka nagba-vlog siya ng yan, naka front cam, tapos oo, napapansin ko naman yon as a husband, no. So, thank you rin talaga sa pag-boost ng para magampanan niya yung takot niya dun sa dentist. So, kayo din po ang dahilan nun.
Ang tagal kanina, ano? 2 hours.
Hindi lang. 10:30 tayo dumating doon.
11:30, 12:30, 2 hours.
11:30, 2 and a half. Almost. Ganon. So, yun. So, ako kanina dapat magpapa-cleaning din ako.
Next time na lang, ah.
No, ayun nga. Ano ba?
Pero next time na lang.
Pero next time na lang kasi natagalan na siya eh. Ayun, may schedule na rin po kasi sila, Doc.
<laughs> Hindi ko mapigilan ngumiti. Pero feeling ko yung dito sa sakit. Ganun palang pakiramdam, no? So, si Harabons talagang tiis gwapo din talaga. Pero grabe rin kasi yung naging result kay Harabons. Yung dating sobrang ganun yung baba niya. Nung nag-ano, parang tumaba siya, no? Hindi nag ganun. So, yan. Magwi-withdraw muna ako. Nag-alarm yung phone ko.
Okay lang.
Salamat po sa panonood.
<laughs> Hindi ka na nakikita.
Salamat po sa panonood ng aming simpleng vlog journey ko para magkaroon ng magandang smile.
Dadagdagan pa natin ito mamaya.
Sa mga may sirang ngipin dyan, galaw-galaw na tayo mga kapatid kasi talagang alam nyo, yung kinukwento ko sa mga estudyante ko, uy mga anak, tingin ako ng ngipin nyo, yan maganda, i-maintain mo yan, toothbrush, ganyan, ganyan.
Kailangan.
Ganun ako sa kanila kasi alam ko na yung ano eh, grabe, kayamanan talaga ang pagpapaayos ng ngipin, kayamanan talaga.
Tama. Hindi naman perfect yun.
Kayamanan ang may maayos na ngipin at kayamanan din <laughs> pag nagpaayos ka ng ngipin. <laughs> Kailangan mayroon kang kayamanan, no?
Mababawasan na ang kayamanan. <laughs>
Ganun. So anyway, marami tayong mga discount kay Doc kasi syempre, love na love tayo ni Doc. Thank you so much po. Si nanay at si tatay pala, dyan din kila Doc. Diba? Sila nanay, sila tatay. Suki ng mga pustiso, mga pabunot, palinis, yan.
Ako balak ko magpa-crown.
At si Mr. and Mrs. Harabas, dyan din nagpapa-regular ano ng kanilang teeth.
Ah, dyan din pala. Ako balak ko magpa-crown kasi
Si ano din, si Justin at saka si Bunso, di ba? Kaya dami tayong discount kay Doc. Thank you very much po ulit, Doc Mai.
May
Barreto, and Ate Christine yan, De Los Reyes.
Ate Tin.
Thank you so much po. Ayun, inuto ako ng asawa ko. Akala mo naman bata talaga. Dinala ko sa Jollibee.
<laughs> Kaya niya naman yan. Sa mga, sa
Kasi hindi pa time check, alauna na, hindi pa kami nagtanghalian.
lunch.
Oh, yeah. So, dinala niya ako sa Jollibee.
<laughs>
Bida-bida to. <laughs>
Eh sabi kasi nung iba, hindi daw makakakain. Eh feeling niya naman daw kaya niya makakain ng ano, ng, pero soft naman ng ano eh, ng spaghetti.
Spaghetti.
So wala namang siguro maging problema yan.
Ay, yung ano lang talaga, yung hindi magtama. Yun lang problema ko.
Kaya na lang sa ano, sa dila.
Pero wala namang masakit. Wala pa kasing ano eh. Wala pang mga <laughs> singaw-singaw.
Eh yan, kaya yan. Bali wala.
Eh, ganda ng asawa niya. Eh, nakakababago daw ng mukha ang ngipin.
<laughs> Yes, actually.
Pag umayos, baka hindi mo na ako makilala, babe.
Go.
<laughs>
Pag ako pumayat, mga oo, pumayat. <laughs> Pero nung mama niya ulit. <laughs> Yun, wala eh.
Ayaw mo pa ipa, ano, ayaw mo pa sabihin ng tuwid, ah.
Malapit na to, makakabuhat na ulit ako, makaka-gym na ulit ako, makakapag-start na ulit ako ng diet. So, yun.
Ah, tama na.
Ay, vlog mo pala to, no?
Okay, ano ulit, oo.
Para sa ipin mo pala to. <laughs> Ano, kaya? Ha? Daw nalugi ka man.
Ito hindi eh.
<laughs>
Dito sa harap, kaya maglabas-pasok ko. Doon lang sa dalawang gilid ba.
Yun, kain po.
Ay, kala ko picture.
<laughs> Kain po muna kami. At may pupuntahan pa po kami after nito. Hindi.
Dito po kami sa shop. Ang pinakamalapit. Nauto tayo ng Jollibee. <laughs>
Ano sabi mo kanina?
Hindi napigilan ng brace ang gutom ko ah.
<laughs>
Para siya hindi siya madurog. Ubo lang, sabay lunok. O, di ba?
Raos din ng kain eh.
Yung case ko talaga kasi hindi siya pantay. Yung dalawa lang yung nagtutugma.
Yo, what's up?
Yo, what's up, yo?
What's up, Madlang Braces?
<laughs>
Okay, ano tayo? Nag-crossover tayo dito.
Amo din.
Smile! Ikaw na talaga.
Alam mo naman, pang-porma to eh. Pang-ayos lang to. Makakatili eh.
Grabe, sobrang proud kami sa'yo.
Paano daw yung S?
Welcome to the family.
Tapos na.
Tapos na ako, tapos na. Hi, mga ka-shaky!
Hello guys.
Kumusta ang experience?
Andito po ako ngayon. Kasama niya.
Ay, hindi, wala ka. Wala ka. <laughs>
Pinahiri. Laki-laki ng tiyan mo. Alam mo naman, nakatago ka dyan.
Cancel ang ano mamaya, ang mukbang cancel. <laughs> Alam mo.
Hoy, hindi oh. Yeah.
Okay, hindi ah.
<laughs> Ay, hindi, oh.
Pinatakam-takam niyo kami kagabi.
Uy, bakit anong mukbang sa inyo?
Inihaw na
Inihaw na liempo.
Magkilawin.
Ay.
Na may ano, pipino.
Ay, nakita ko yan sa Facebook. Nakita niyo rin ah!
Ay! Sarap! Oo.
OMG, OMG.
Sabi niya, oh, sarap daw.
Kasi paano yan?
Good luck!
Gusto ko nga ano eh. Gusto ko nga gayahin yung almusal sa gabi naman eh.
Sa gabi.
Oo.
<laughs> Oy, di ba? Ang sarap. Sabi ko sa inyo, no pressure.
Banding, banding.
<laughs>
<laughs> Uy!
Tama na yan, babe.
Oh, i-crossover nga daw.
Ayan naman na tayo.
<laughs> Ay, ito pa pala. Oo.
Grabe!
Magkape ka na.
Masakit?
Hindi naman, te.
Hindi pa kasi bukas pa yan eh.
Oo.
Ano bukas ba?
Hindi ano yun? Bukas pa yan masakit. Kaya wala ka muna.
Yung mga ganon, yung mga ganon.
Hindi kasi mag-move na siya bukas.
Hindi, drug.
Oo.
Close kayo?
Kahit
<laughs> Para kaya nalaman mo. <laughs>
strong independent woman ka, sasakit siya bukas.
Tagal yan.
Ah. Pero ngayon wala akong nararamdaman. Mahigpit lang itong sa baba.
Mamaya yan.
Diyos ko, paano magmamarites yan?
Kaya pa rin naman na, bakit? Nagbula-bula pa rin ang bibig.
Paano na lang ang lechon bukas?
Durog mo? Ay, wala.
Oo.
Gaganon-ganon lang siya, oh.
<laughs>
Ah, ulam check, ulam check, ulam check. <laughs>
Pag tinignan din naman.
<laughs> May baon ka.
Confident ako ngayon na hindi kami mag-aaway ng mga ilang buwan.
Walang bungangaan.
Kasi, <laughs> walang bungangan.
Walang bungangaan.
Kasi tatawanan ko lang siya ng tatawanan lahat ng S niya.
Kung meron man, sabi ko sa kanya, sure ka?
<laughs>
Sure ka? Tawa na ng tawa, sure ka?
Ano kaya reaction ni Nico dyan?
Baka ilahin ni Nico ah.
Ay, meron nga pala mami niya, no?
Ay, oo, meron na rin pala. Sige.
Smile! Practice ng smile. Smile!
<laughs>
Sobra man!
<laughs>
Pagkasama. Nagtatasik laway ko.
Wala nang balat naman na lang yan eh.
Ano? Smile!
Hindi ganyan.
Yan lang, itaas lang. Hindi kaya, babe.
Yan! <laughs>
No!
<laughs> Ano ay? Papuri ay. <laughs>
Basta hindi tayo mag-aaway ng mga ilang buwan na.
Oo.
Tawa ka ng tawa eh. Normal.
<laughs>
Yan.
Oh, ang dami pen!
Ganda, Ipin.
Ang dami pen!
Love, love na, love, love. Ang dami ngipin ni Beb. <laughs> Bagong gising. Oh, ang ipin! <laughs>
Tingin!
Ayop ka, tinawanan mo.
Pati nakaganong ka.
Beba!
Anda, pen!
Wait lang, magulo ang aming kwarto.
Oh, anda-anda daw. Yan, turo niya kami dalawa ni mami niya. Anda-anda daw yun.
Narinig ko nga kanina eh. Wow! Ang
Ah, di ba? Appreciative yan, pamangkin ko na yan. Uy, nakababad na ang ating liyempo.
Oh, ano ang tawag dito? Mapapanood nila yan sa next episode, yung liempo na yung sinasabi niya.